Tara na guys, tour ko kayo dito sa loob ng Grand Rose. Makikita natin dito ang gaganda ng mga pots nila. Big pots yan lahat na ang tanim niyan ay bougainvillea. Marami pa diyang mga malalaking paso. Buong barangay meron. <laughs> Joke lang. Siyempre dito lang dito sa harapan ng Grand Rose. Tapos dito maraming halaman, halo-halo halaman. Nandiyan yung gabi na may malaking dahon. Halaman dito ay sari-sari, singkamas at talong. <laughs> Wala, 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 walang ganun. Walang bahay kubo dito ha. Kaya mga halaman lang dito na namumulaklak guys. Hindi na ito yung entrada o yung entrance papasok. Pero mga papasok dyan. Kasi ito ipapakita ko sa inyo. Cup and saucer, yung big cup. Ayan, ang ganda. Ayan, nakita dito sa hagdanan nila. Ayan na guys. Oh, ang ganda sa loob. Yung part na yun ay sa kitchen. Ito pa yung part niya. May pangdalawahan dyan. Ayan din. Sa bandang ito may mga lamesa din dyan. Ayan, ito yung pangdalawahan. Gusto mo pa-picture doon. Pasok tayo dito guys. Ito naman sa area nito ay nakikita mo yung farm sa likod niya. Yung dating boating place nila dito noon. Maganda pa rin sana kung ipagpatuloy yung boating place sa likod, di ba? Ayan guys, dito ang ganda. Meron ding isang mahabang long table dito. Kaya kahit saan kung gusto mong pumunta dyan na umupo, pag kumakain ka, pwede rin, pwede kahit saan dito sa loob nito. Itong area naman na ito, guys, ay may pintuan siya. Ito ay pribadong kwarto or private room na para sa mga gustong pumunta dyan na may mga pribadong pag-uusapan or confidential. Ay, <laughs> shout out pala kay Ninong Norman. Ang galing ng idea mo dito, Ninong. Shout out po pala kina Dr. Noli at Ate Meli Tomas Puen. At sa lahat ng staff, salamat sa inyong masarap na luto at sa magandang serbisyo.